Get, abante!
Abante, sir, abante.
Okay, atras. Abante, abante. Okay. Okay, may gagawin tayo. Natin to. Sir, halika sir. Hawakan mo to. Dito, dito ka sir. Dito ka. Hawakan mo to, to. To, to, to. Kita mo to, sir?
Alin, sir?
Ito, ito. Dulo ng mulye. Yan. Pag abante niya, sundan mo lang konti. May mararamdaman ka. Konti-konti lang naman yan. Sige, paumbok mo lang, pabantay. Sige, konting abante hanggang dito lang, sundan mo lang dito. Ano sir, naramdaman mo sir?
Oo, nakita ko.
Doon sa Oh, kumakalog.
Parang kumakalog eh.
May gagawin kami dyan. Patong mo lang yung kamay mo dyan, sir. Tingnan mo. Dito, dito. Yan, yan. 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 Ramdam mo, sir?
Oo, kumakalog.
Punasan lang natin yung mga sumubrang grasa. Yan lang yung ginawa namin, oh. Naglagay lang po tayo ng grasa sa pagitan ng mga mulye, leaf spring. Ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng ano, ng ingay kapag ka dumadaan sa ano, sa hams na ano, na yung hindi buong hams, yung isang gulong lang yung tatama. Yan. Naggrasa tayo dyan, tapos dito sa ano, bandang likod. Dito. Ayan o. So bali na test drive na namin to ni sir. Ano sir? Okay na sir, okay na ang sakyan mo sir. Sir, maraming salamat sa tiwala sa amin sir ah. Galing pa kayo ng General Trias Cavite eh.
Salamat. Kaya nga eh, oo.
Nagpunta kayo sa amin.
Buti nga, hindi ako nagkamali.
Thank you sir.
<laughs> Galing, galing. Thank you, thank you.
Salamat po. Ingat po kayo sa mga biyahe nyo.
Salamat. Thank you.
Thank you sir. Sige sir, i-final check nga natin dito. Ayan o. Atras. Kanina kapag pinapatama namin dito sa umbok na to. Yan. Tutunog siya. Tapos kanina, kung napansin nyo sa unang part ng ating video, pinahawakan ko dito kay sir. Sa may-ari para maramdaman niya mismo. Isa pang abante sir. Okay. Ano sir? Sure na hindi nyo na narinig sir?
Oo, wala na.
Okay sir. Sige sir.